Baka mayroon kayong iniisip.
Hala, bakit ganito ang tanong ni Kalingap Rab kay Lolo Nestor? Parang malalim na ang tanong ni Kalingap Rab. May gusto ba siyang malaman na kailangan kay Lolo Nestor manggagaling ang sagot? Sa obserbasyon ko lang na parang may naiisip si Kalingap Rab. Nagtataka siya kasi kung bakit napakabagal ang paggaling ni Rheina kumpara sa iba. Pero iba-iba naman kasi ang reaksyon ng gamot sa tao, no? Kaya ganyan siguro ang nangyari kay Rheina. Mabagal ang reaksyon ng gamot kay Rheina. Paano kung mabagal lang ang reaksyon ng gamot tapos di pa napapainom sa tamang oras? Yun ang mahirap. Minsan, 8 ng gabi daw natutulog. Pero kagabi ay 11 na ng gabi natulog. Tapos 12 p.m. na kinabukasan ay di pa nagigising. Paano na ang pag-inom niya ng gamot niyan? Sabi ni Lolo, pinapainom naman daw niya ng gamot. Eh, heto, huling-huli na may laktaw ang pag-inom ni Rheina ng gamot. Hindi siya uminom ng gamot sa umaga kasi tulog na tulog nga. Sana naman ginising muna. Piliting bumangon para mag-almusal at na makainom ng gamot. Pero wala eh. Tuloy-tuloy pa rin ang tulog hanggang abutin na siguro ng hapon yan. Mukhang may pagkukulang si Lolo Nestor sa bagay na ito. Pwedeng magrason si Lolo Nestor na ayaw pa magising ni Rheina eh. O, di ba? Pero dapat niyang piliting tumayo. Alang-alang sa gamot na iinumin. Pag dumadating nga minsan sila Kalingap Rab eh, pinipilit niyang gisingin si Rheina. At sinasabi pa niyang, bumangon ka na dyan, may pasalubong na pizza. O, di ba? Ginigising niya na sa pilitan si Rheina. Ganun niya pilitin si Rheina sa pagbangon pag nandyan sila Kalingap Rab, sila Kalingap Edu. Kaya dapat ganun din ang gagawin niya sa pagpapainom ng gamot. Kailangang pilitin niyang gumising si Rheina. Hindi nga talaga gagaling pag ganyan, puro tulog lang ang ginagawa. Parang gusto ni Kalingap Rab na mabantayan ang pag-aalaga kay Rheina. Seryoso si Kalingap Rab sa pagtatanong kay Lolo Nestor patungkol sa pagpapainom ng gamot. Kaya nga gusto ni Kalingap Rab na sana doon muna tumira sa kanila si Rheina para mabantayan po yung pag-inom niya ng gamot, mabantayan yung pag-aalaga sa kanya. At isa pang babae ang mag-aalaga kay Rheina. Kailangan talaga ni Rheina babae ang mag-alaga sa kanya. Sana mga kalingap, matutukan na nga ng husto si Rheina para agaran na siyang gumaling. Kasi lahat naman tayo, mga kalingap, mga viewers, marami po talaga nagmamahal kay Rheina eh. Gusto nilang si Rheina ay gumaling na. Kaya ipag-pray na rin po natin na si Rheina ay gumaling sa lalong madaling panahon. Okay, hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po muli sa inyong panonood.